Ay, ano ka?
Ano ginagawa nyo?
Nag-exercise na mukha.
Paano exercise yan?
Dito, para hindi ka magkaroon ng wrinkle.
O, paano?
Bakit kinukunan mo?
Paano yung ginagawa nyo kanina?
Ano? Dapat meron pang phone dito. O, di ba? Napagtripan mo ako?
Hindi, mukha kayong ewan eh.
Ha? Mas ka dyan. Hindi ako matatapos sa'yo eh.
Mag-exercise na mukha.
Oo, ganun. Ginaganon yung mukha kasi kaysa sa mga bayad-bayad. It's a natural way of
<laughs> Nag-e-exercise ng mukha ang putik. <laughs> Ang malupit niyan, hindi siya nagjo-joke.
yun, no? Di ba nagkaka-wrinkle na?
Hindi siya nagjo-joke nito.
At tapos ganyan sa leeg, exercise.
Uy, pag nagkaroon pa ng abs yan, mamumblema siya.
Ba't marunong pa kayo sa akin? Ay, aga, pagtitripan mo lang yung cellphone, hindi ka matatapos niyan. Magpapalit.
O, paano mag-exercise ng mukha?
Ay, may abs yung mukha.
Paano mag-exercise ng mukha?
May six pack.
Yan, ganyan. Exercise ng mukha. O, tapos, yung sa cheeks. O, yung sa leeg. O, di ba? Hindi.
Aga, wag mo ilalabas yan.
Mami, kayo na kayo magpapapicture.
Si Angeline Quinto.
Yan. Asan ba siya? Hinihintay niyo sa CR?
For the first time.
Ay. Hello. Hello po. Pwede po ba magpa-picture, mami ko?
Pwede.
Pinapanood po kasi ko. 1, 2, 3. Smile naman kayo. Smile kayo. Go, 1, 2, 3. Yan, thank you.
Diba sabi mo, gusto mo maliit?
Ano sabi ko?
Oh, ganito.
Di ba pinamigay niyo rin yung kama ko?
Mahahati ito. Para lumiit ang space. Tapos natutulog.
Lahat na nagamit ko pinapamigay niyo.
Ay, hindi ko papalitan to. 33,000 pa yun. Ano ka? Daddy mo.
O, saan niyo nalagay luma kong kama?
Konti. Wala. Tatapon na to.
Sa inyo, kama niyo.
Masikip. So, magiging kalahati na to, ha. Single lang sinawa ko sa'yo. O, tapos si Aldrin, mahilig matulog dito. O, magiging sofa bed. Lalagyan ko na isang sofa bed para maluwag to. O, pwede ka nang magdagdag ng isang cabinet. Sisikip na naman to.
Tapos papamigay niyo na naman.
Kailangan ko kasi yung cabinet ko. Ginamit mo.
Mami, ba't kayo nandito sa kwarto ko?
No, ka-live ka pa, no? Gago. Sabi ko, hindi na ako magmumura, bugok. Mukhang nilive mo pa, no? Oh, tingnan mo. Yan na naman ang suot mo, no? Dahil tinatamad ka magkalkal. Kakalaba lang yan, sinuot mo na naman. Diba?
So guys, kung may kilala ka na kayong nanay na ganyan, comment down below.
Salamat ka.
Ko.
Yung nanay mong mahilig mangialam sa mga gamit-gamit mo at bagay-bagay. So guys, kung bakit ako napakita ng mga compilation ng mga videos ni Mami na nakakatawa na na-imbak na sa phone ko kasi hindi pa ako makapag-upload for today talaga ng Team Gina versus Team Aga kasi dito pa rin kami sa Bulacan at nasiraan pa rin kami ng kotse. So hanggang ngayon naghahanap pa kami ng mekaniko, pero para may mapanood kayo, lahat yan ay yung mga videos na matagal ko nang na-imbak na sobrang nakakatawa pero saglitan lang kaya in-upload ko na rin para makita nyo. So una dyan yung ano ni Mami, pang massage niya ng mukha na ngayon ko lang nalaman na meron palang ganon. Pangalawa, yung na-meet niya yung isa sa mga idol niya na si Angeline Quinto. At pangatlo, para malaman niyo kung paano yung nanay ko off-cam. <laughs> Ganyan talaga siya, yung mga mabunga nga ng nanay. Pero alam ko naman na mahal na mahal niya ako. Pero yon, sana maayos na ngayon yung kotse dahil kinabukasan ay babalik na ulit ako sa bahay at gagawa na tayo ng more Team Gina at Team Aga Vlog. So, kita kits tomorrow.